Maa! Didi na naman si Maa. Ah, dali, come. Come, baby. Ah, dali na. Saan? Patingin daw ako. Daw ko, hindi ko kita. Ayaw, tauyo man na. Ayaw mo na. Busog na. Oh, busog na. Nagbib na siya. <laughs> Busog na ang baby na. Maana iyan. Busog na ang baby. Hmm, tingnan mo ang puwet nito. Patamling-tamling na naman siya. Inom pa? Hmm. Ayaw mo na. Ayaw mo na. Hmm. Wala man yan. Ito. Ayan. Busog na siya. Matulog ka na niyan. Tulog na. Maa. Tulog na. Tulog na si baby, Maa. Ay, linis na daw siya. Ayaw niya, nabusog na siya. Tama na ha. Mamaya naman. Linis na. Magtupi na muna ako dyan ka lang. Nag-sleep na siya. Hmm, ba't nagising ka? Sleep na. Sleep. Sleep na, may gagawin ako.
Ba't ka nagising? Sleep na. Sleep na si Maa. Sleep na si Maa. Ayan, very good. Sleep na.